So yun mga kamanok, bali makikita naman natin itong Bruce Barnett natin ay lugon na lugon. So isang tips lang mga kamanok dun sa mga lugon nating tatyaw o yung mga broodcock o yung mga cock. Bali, wag na wag po nating paghahawakan gawa ng syempre masakit yung kanilang katawan at baka matrigger yung kanilang pagiging man fighter. May mga breed ng manok na man fighter at may mga breed din ng manok na hindi. So etong lahi nito mga kamanok na ito, etong Bruce natin ay although hindi naman siya man fighter, pero ano siya, pag yung papatukain mo, gumigiri na siya. Parang tipong pag hinawakan mo ng bigla ay biglang ano din, magre-react din sa'yo. Kasi eto hindi ko napapansin nung hindi pa siya lugon. Pero ngayon lugon siya, ganun yung ano niya, yung attitude niya. So may pagka-aggressive ngayong ano, ngayong lugon siya. Siyempre masakit yung katawan. Bali, ang gagawin nyo mga kamanok, hayaan nyo lang na huwag nyong itatry o susubukan yung kanyang ano, yung tempered. Gawa ng pag mga ganun yung ano, magiging hobby na niya yun kapag once na sinubukan yung ano niya, yung tempered niya. Dahil nagkaroon ako ng ganitong manok, so sinubukan ko na ganun, tuwing magpapakain na lang ako, bago niya matuka yung bigay na pagkain sa kanya, ano, pinapalo niya muna. So yun yung naging ano niya, kaya mahirap mag-alaga nung ganun. So yung may mga manok naman na kapag lugon, yung nanunuplete o tumutindig yung balukag nila, ayaw manlaban kahit sa ano, sa kapwa niya manok. So pag hahawakan mo, nagkakakak siya kasi masakit yung katawan niya. Iba't ibang uri ng breed ng manok, kaya tatansyahin nyo kapag halimbawa ay agresibo. So kung maaari, huwag nyo pong hawakan o paghahawakan kasi masakit ang katawan ng mga lugon na manok. Tingnan nyo yan, oh. Kung tao yan, syempre ganun din yung pakiramdam niyan. Masakit yung kanilang katawan, kaya ayaw nila nung kumbaga parang hawakan mo sila o kukunin. So, at isa pa, pag hinuli mo, hinawakan mo, hihipuin mo agad yung may tenga nila para kumbaga makomfort agad sila, mga kamanok. So, yun lang po. Maraming salamat po sa panonood, mga kamanok.